Nakatutok na ang D F A at D M W sa sitwasyon ng ating mga kababayan sa Dubai sa gitna ng matinding pagbaha roon. Inaalam na rin ng pamahalaan nagdapaulat na may dalawa umanong Pilipino na namatay bunsod ng kalamidad. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Nagmistulang ilog ang ilang kalsada sa Dubai sa United Arab Emirates dahil sa matinding pagbaha. Lubog ang mga sasakyan at pahirapang bumiyahe. Kanya-kanya ring diskarte ang mga residente para makakilos. Ang subway na ito pansamantala pang sinara matapos malubog sa tubig. Ayon sa Department of Foreign Affairs, bineberipika na nila ang ulat na may dalawang Pilipino umanong nasawi sa Dubai matapos makuryente sa gitna ng matinding pagbaha. Sabi ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega, isang babae at isang lalaki ang mga biktima pero umaasa silang hindi totoo ang balita.
Uh, we're verifying for the police. If so, uh, then uh, we're going to help in the repatriation of the remains if necessary, uh, requested. So uh, other Filipinos are fine so far. But the uh, consulate has advised the Filipino community, sa Dubai ang worst, no? Uh, uh, to follow the local government rules to stay at home.
Ayon naman kay Migrant Workers Department Officer in Charge Hans Leo Cacdac, inatasan na rin niya ang ating labor attaché sa Dubai para kumpirmahin ang ulat.
I'm still waiting for the report, um, but last as of last night, ibang nationalities daw. Last night, huh? Uh, and uh, no Filipinos harmed or injured. However, there are Filipinos needing food and water supplies and relief goods. So, merong uh, dalaw, at least two places na sisimulan yung distribution of relief goods, Al Ain and Dubai. And uh, in Oman daw, yung hardest hit areas ay walang O F Ws. That's the report I got. So, but we, I am, I instructed our labor attaché to look uh, further.
Paalala naman ng D F A at D M W sa mga Pilipino roon, manatiling alerto at doble ingat. Kasabay niyan, tiniyak din nila na nakabantay ang ating mga otoridad sa sitwasyon.
May climate change, alam natin po, uh, pati pala sa Pilipinas. Pero kayo mga Pilipino sa Dubai, eh, ba, maaaring yung mga locals hindi sanay sa bagyo o sa baha, pero kayo, sanay kayo, kaya alam niyo paano alagaan ang sarili niyo, no? At uh, kung may uh, kailangan, yung mga kamag-anak dito, kung uh, nag-aalala, merong hotline yung O W A, yung one three four eight, para sabihin kung may nawawalang Pilipino. So far, wala pa kaming alam na nawawalang Pilipino.
Kapwa nakapanayam ng media sina Usec De Vega at O I C Cacdac matapos ang kanilang pagharap sa pagdinig ng House Committee on Overseas Workers Affairs patungkol sa sitwasyon ng mga O F W sa Middle East sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Dito'y tiniyak ng D F A at D M W na may nakahandang contingency plan ang pamahalaan sakaling lumala ang sitwasyon doon, bagay na ikinalugod ng mga kongresista.
Our primary focus is on ensuring the safety and protection of our O F Ws who may be affected by any potential conflict.
Or escalation with the conflict. It is imperative that we emphasize the need to prepare and implement a comprehensive crisis plan to safeguard their well-being and ensure their prompt repatriation and reintegration if necessary.
Tuwing may kaguluhan, pagtitiyak ng D M W, iba't ibang tulong ang hatid ng gobyerno para sa mga apektadong O F Ws. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.